Magandang oras sa ating lahat. Happy Friday. Ito na po ang... Ito hindi pa po talaga totally natapos. Ito, slide lang. Papakita ko sa inyo. Gusto ko kasi na ang aking altar ay napakaganda. Napaka-social. Hindi pa po ito puli tapos kasi hindi ko pa naayos sa aking mga gutha. Tingnan niyo, na 'to, oh. Nandito na pa ako mga pips. Anyway, magandang oras, happy Friday sa ating lahat. Ito at Tayo mga langis at nagsisindi na rin tayo ng kandila. So, kaya super busy ako people kasi pag ito natapos na dadagsa na po ang mga pasyente ko dito sa akin. Maraming pasyente po tayo, okay? So, maraming salamat.